Oh my God, wala na talaga siya. Guys, as in sobrang okay na okay ang lugar na to ngayon. Grabe, alam nyo yung mga nakakasalubong ko na napapawaw din talaga sila. Nagulat sila kasi wala na mga vendors dito sa bandang to. Malaya na tayo makakalakad dito ng maayos. So, nandito tayo guys sa may Carriedo Station. Ito yung nagte-trending sa social media na ang dami mga kainan. So, balita ko ngayong araw na to, wala nang mga vendors dito sa lugar kung saan maraming tao before. Wow. Kung napapansin nyo guys, dito sa areang to, dati puno ng mga vendors dito. Pero ngayon, kitang-kita nyo na clear na talaga <laughs> itong areang to. May mga ilan-ilan lang na mga nagtitinda pa din, pero not same before na talagang halos hindi na tumadaan ng itong lugar na to. Dati kasi halos talaga side by side may mga vendors. So ngayon, halos totally wala na talaga. Honestly, sa totoo lang, mas nagustuhan ko yung itsura ng Manila ngayon. Dahil, yun nga, hindi na ganun kalakihan yung daanan. Nalagyan pa ng mga vendors. Though I'm not against sa mga vendors. Pero, I think there's a proper place para sa kanila. Kung napapansin nyo before, dito sa may SM na to, naku talagang halos wala na makadaan na sasakyan. As in, clear na talaga dito <laughs> guys. Bihira ka na makakakita dito ng mga vendors. Kaya naman itong daanan na to, talagang nadadaanan na ng mga, as in, gumanda. Kung ako yung tatanungin, mas okay yung ganito. Ayan o. Kung napapansin nyo, ang ganda na maglakad dito sa Manila.
Etong side na to, for vendor na to. So, yung gitna, paghahaluin yung sasakyan, saka yung mga taong dumadaan, eh, malaki. <laughs> Ang ganda na ng Manila, ah. Kahit dito sa side na to, ayan oh. Oh my God, wala na talaga siya. Kahit dito sa may part na to. Ayan oh. Ayan oh, ang luwag na. As in, halos wala ka na masyadong nakikitang mga vendor dito sa daanang to. Kaya kitang-kita nyo ang luwag. <laughs> Super luwag. Pag sinabing Yorme, okay, number 1. Kaya kung sakali na siya yung naging presidente ngayon, nako for sure, mapagpapatuloy niya yung magandang simula ni Pangulong Duterte. Alam nyo last time, yung huling punta ko dito sa areang to, ang dami nagtitinda. Kaya super kalat talaga. Sobrang ganda na dito sa lugar na to. Guys, as in sobrang okay na okay ang lugar na to ngayon. Grabe, alam nyo yung mga nakakasalubong ko na napapawaw din talaga sila dun sa ganda ng Manila ngayon. I mean, nagulat sila kasi wala nang mga vendors dito sa bandang to. As in, clear na talaga. Yung mga nagte-trending sa social media na mga vendors na nakahalera doon. Ngayon, wala na. Malaya na tayo makakalakad dito ng maayos. Itong linyang to, hindi mo siya makikita before. Kahit dito sa areang to, dati napakaraming tao dito. Alam niyo, napansin ko rin, kahit yung mga namamalimos doon sa may hagdanan, parang nawala na din. Dito sa may part ng Quiapo Church, may mga ilan pa rin naman nagtitinda.
Pero on the other side, nalulungkot din ako dun sa mga vendors, especially dun sa mga may mga edad na, dun sa mga matatandang vendors. Doon ako nalulungkot. Sana mabigyan man lang ng kahit compensation yung mga may mga edad na na nawala ng trabaho. Kasi talagang para sa kanila, ito na lang yung pinaka bumubuhay sa kanila. Para kahit papano, hindi naman sila sobrang nakakaawa dahil nga nawalan sila ng trabaho. Napakalaki talaga ng pagbabago dito sa bandang Quiapo or malapit sa may Quiapo Church. Sobrang linis dito. Grabe, the best talaga si Yorme. In all fairness kay Yorme. Dito sa area to, talagang dito ako sobrang namangha. <laughs> Halos talaga totally cleared lahat dito. Yung mga shop o building na hindi mo ma-appreciate before, mas na-appreciate mo ngayon. Tapos napapansin ko yung mga kabataan dito, yung mga nakakapunta dito. Grabe, sobrang tuwang-tuwa sila. Sabi, wow, napapawaw talaga sila sa ganda. Kahit ako mismo. Siyempre kahit papaano nakakapunta naman ako dito sa Quiapo or sa Manila ng ilang beses na din. Pero ngayon, bongga. Ngayon, malaya ka makakalakad dito ng wala kang iisipin na, alam mo yung parang zigzag yung daanan. Kasi merong part na wala, may mga part na may mga vendors. Tapos tong bandang SM na to, <laughs> bihira mo siyang makita. Parang never pa ako nakapasok dyan. So, ngayon, first time ko makakapasok sa SM na to, sa SM Quiapo ba to?
So ito nga pala guys, yung itsura ng Divisoria ngayon dito sa side na to. Sa mga taga Manila dito, kung napapansin nyo, dito sa may part na to, sa may gilid, as in sobrang dami talagang mga illegal vendors na nagtitinda dyan. Pero ngayon, as you can see, wala nang masyadong nagtitinda. Wala ka na rin makikita mga vendors dito. Bale, dito na sa part na to, siguro nilagay yung pwesto na nandoon. So ito, makikita nyo, parang dito nilagay or inilipat yung mga nagtitinda doon before. Napansin ko lang dito sa mga area to, ang dami mga parking volunteer ba tawag dito? Kumbaga yung dating pinagtitindahan nila, ginawa na lang parking.